Magandang umaga po ang National President ng Grupong Manibela, Sir Mar Valbuena. Good morning, Sir Mar.
Ah, good morning, Ma'am uh, D J Chacha and uh, Manong Ted. Good morning po sa lahat ng uh, taga-subaybay po.
Oo. Sir, unahin muna natin ito pong pahayag ano, ni Tumbado, ito pong inilabas niyang statement.
Mhm.
Ano po ang reaksyon niyo dito? Kasi after nga po nung inyong press con, eh, di ba nga po ina, na inalis sa pwesto itong si Guadiz. Pero ngayon sinasabi po ni Jefferson Tumbado na wala naman siyang tinutukoy na pangalan. Ano pong reaksyon niyo dito sa kanyang naging statement?
Wala siyang tinutukoy po na pangalan sa D O T R, pero nung mga panahon na magkausap po kami, siyempre na, nabanggit niya po sa akin kung hanggang saan at sino yung mga <clears throat> excuse me po, at sino po yung mga mga sangkot po dito. Ah, siyempre po siya yung person nito at kung yan yung inilabas niya po ngayon na na statement, eh, ginagalang po natin. Siguro dahil na lang din po sa kanyang seguridad.
So, ibig niyo po sabihin, sir, um, off uh, cam, nung nagmi-meeting po kayo, may mga nabanggit na pangalan itong si Jeffrey Tumbado, bukod pa po kay uh, Chairman Guadiz.
Marami po, Mama D J Chacha.
Oo.
Marami pong uh, binanggit. Siguro mas mabuti na sa kanya talaga manggaling yon dahil nga siya ang, uh, siya ang uh, nakakaalam po ng lahat ng ito.
Oo.
Totoo na, totoo naman din po na talagang uh, at risk siya ngayon. Hindi siya makalabas, hindi siya, yung buhay niya talaga medyo mahirap kasi sinasabi niya sa akin yung uh, nakaprotekta sa mga tao na to ay hindi din biro.
Oo. Sir, nakapag-usap na po ba kayo matapos po itong uh, statement na inilabas niya? At ano daw po ang, bukod doon sa sinasabi niyo ngayon na baka nga seguridad, ano daw ang rason? Takot ba ito sa seguridad niya at para sa pamilya niya kung bakit tila parang nagbago yung pong statement niya?
Ah, uh, medyo nag-iingat lang siya, ma'am. Nag-iingat lang siya, hindi naman nagbago. Ah, uh, nag-iingat lang sa tingin ko po kasi magkausap din kami kagabi, siguro hanggang madaling araw magkausap po kami. At ngayon po medyo uh, bago po kayo tumawag, uh, uh, nangungum- nagkakakumustahan po kami.
So tuloy po itong plano ninyo na pagsasampa ng kaso at siya nga po ang tatayong uh, witness, yung mga pahayag niya noon, eh tuloy na tuloy po ito. Walang atrasan.
Opo. Ang opo ma'am, tuloy na tuloy po ito. Ang nangyari lang po kasi uh, nung uh, after ng press con, marami na po ang lumapit na gusto pong patunayan din yung mga nangyari po na yan. Actually, naririnig ko po doon sa ibang mga istasyon na nagpapahayag na rin po sila kung ano nga po yung uh, yung uh, nangyari na lagayan. Tugma po doon sa ibinigay niya sa aking ledger at saka bago pa po kami nag-usap, may mga nauna na pong lumapit sa akin na na mga naglagay pero hindi po nila nakuha yung ah, ah, kailangan nila na kung bakit sila naglagay.
Ito pong ledger na binabanggit ninyo, ano po ito? Pangalan po ba ito nung mga sangkot sa, ano pong laman yan? Sangkot sa umano'y korupsyon?
Ah, ah, yung presyo po, kung magkano at kung sino po yung mga nagbigay at ah, kung sino po, kung kanino po ito nakarating.
Sir, um, bukod po dyan sa ledger, gaano pa po katibay yung ibang mga ebidensya na hawak nyo tungkol sa umano'y korupsyon po sa L T F R B?
Yung mga conversation po nila na na kung sino po yung mga sangkot dito at kung kanino po dinadala, Mama Chacha, yung mga pera na na nakukolekta na panlagay at ah, yung mga audio recordings po. Sabi ko sa kanya, ah, hindi ko hindi ako lalantad kung wala tayong wala din akong pinanghahawakan yan.
Ito pong mga audio recording sa sinasabi nyo, kayo po ba mismo, Sir Mar, ay napakinggan nyo na po ito?
Meron lang akong ano, meron lang po akong ah, mga certain na ano, hindi ko na po <laughs> kasi ang dami po nun, ah, Ma'am Chacha. Ah, mga ilan-ilan lang po kasi hindi ko na kailangan pang lahat yun ay pakinggan. May, may isa lang po na medyo mahaba na usapan po nila.
At doon po sa napakinggan ninyo na audio recording, sino po ang magkausap at ano pong laman nun?
Ah, sila po ng kanyang ah, dating boss ang ah, magka ma- ah, sila po ni Chairman na uh, Guadiz po ang ah, magkausap.
Sige, sir. Um, ngayon,
Dali. Okay. <laughs> So, okay. Um, so, <laughs> ah, Mar.
Opo, <laughs> Sir Ted, opo.
Oo. So, sorry ha, sorry ha, kasi ako, um, uh, nag-iisip lang naman tayo.
Opo, opo.
So, kung dat dating boss ang kausap, uh, yung mga pinag-usapan tungkol sa katiwalian,
Opo. Ah, kung kung sino po yung kung ano po yung mga transaksyon, Sir Ted. Kung ah, ano po yung hinihiling ng tao.
eh,
Actually, inamin niya naman na na hindi naman sila ang ah, ah, nagsabi nito dun sa mga tao na magbigay kayo, bibigyan namin kayo ng ganito. May mga lumapit, Sir Ted. Ito, kung mamarapatin nyo na maipaliwanag ko, dahil nga po walang ibinibigay na mga provisional authority, walang uh, ibinibigay na mga, na mga ruta, ah, kung hindi ka kasama doon sa P U B M P, at ah, kung meron man, ah, dahil may deadline, walang walang katapusang deadline, ah, hindi mo na, hindi na kailangan ng ah, ahensya na na oh, iipitin kita.
mm, <clears throat> mm, mm, mm-hmm, mm-hmm, <clears throat> mm-hmm, mm-hmm,
Ah, doon sa memorandum circular self-certed, ipit ka na eh.
mm.
So ano ano ang ano ang kailangan kong gawin?
Oo, oo. Yes. Oo.
Lambingin kita.
Oo. Si Oo, so ganito, ano, uh, pinag-uusapan ng katiwalian.
Sa paanong paraan?
So, uh, allegedly dito, may usapan yung dating assistant at boss tungkol sa lagay na tatanggapin umano?
Ah, uh, yes sir, di umano dahil nga dahil nga po dito sa mga lumalapit po, Sir Ted, na humihingi ng tulong.
<clears throat> Hmm. Ano ang sinasabi supposed to be ng principal?
Ah, may kumakausap sa kanya at uh, at uh, ano po ang uh, magiging decision.
Mm.
Siyempre, hindi po ito basta-basta din madidesisyonan ng uh, ng uh, ng uh, chairman dahil kailangan po dumaan ito sa board eh.
Mm. Mm. Mm-hmm, mm-hmm. Ah, yung kasing grupo ngayon ng L T O P, no? Itong grupo nila Ginoong Orlando Marquez, sinasabi na umano itong si uh, Tumbado ang umano, sabi niya, ang involved sa korupsyon, ang katiwalian sa L T F R B at hindi itong si chairman.
Opo.
Ano ang reaksyon niyo doon?
Mm-hmm.
Ano ang reaksyon niyo doon?
Ibig sabihin po, may katiwalian talaga dahil nasa L T F R B din po ito si Tumbado, eh, hindi po ba? Eh, sino, hindi naman din po siya ang mag-a-approve kung may inilapit po itong mga mga nasa kooperatiba o korporasyon o mga single uh, uh, ownership po na ito o single operator.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Hindi naman po siya ang makakapag-decide din nito kung kung uh, itong inilalapit ba ay magagrant o hindi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Siyempre, hihingi ka po ng, uh, doon sa usapan, hihingi ka talaga ng uh, permiso na may lumapit po sa akin, na aprobahan po ba natin ito?
Mm. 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 Mm.
Eh siyempre, magkano ba yan?
Mm. Mm-hmm. So kung uh, kung mag- magkagayon man dito sa napapakinggan mo, uh, uh, bagamat ka, oh, oo, nabasa, napakinggan, ah, uh, bagamat kukunin namin ang panig nga dito ni Chairman Guadiz, no?
Napakinggan, nabasa, Sir Ted. Opo.
L- lumalabas ba na may involvement itong si Chairman Guadiz sa sinasabing korupsyon?
Uh, kaya po siya sinuspinde at kaya po lumabas itong uh, whistleblower. Uh, ang pagkakatanda ko dun sa press con, talagang tinuturo niya po yung kanyang dating amo.
Eh bakit sa kanyang statement, eh nalulungkot siya sa pagkakasuspinde ni Chairman Guadiz at labis siyang nalulungkot dahil naalisan ng isang matalino at marunong na leader ang L T F R B sa katauhan ni Chairman Guadiz?
Tama po kayo, uh, Sir Ted, hindi niya rin naman sinabi sa akin yan tungkol sa statement niya na yan. Ang pagkakatanda ko rin nung Monday dun sa press con, uh, sabi niya ay biktima lang din dito si Jojo Guadiz kasi may mga taong mas mataas pa sa kanya na parang nag-uutos lang din dito umano, di umano sir, na, na mas matataas na tao para gawin niya ito.
Mm-mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Na makakolekta nga dahil nga kailangan may monthly na kailangan ding dalhin doon sa mas mataas pa kay chairman.
Mm. Oh. Uh, may pangalan ba yung sa ledger?
May mga uh, wala po ako nakitang pangalan pero may ginawa po siyang uh, salaysay. Kaya lang sabi niya sa akin, siya na lang daw po ang uh, maglalabas po nito.
Mm. <clears throat>
Uh, uh, Sir Ted, yun nga po yung ipapile sana namin na na reklamo sa ombudsman.
Mm.
Ah, marami po eh, Sir Ted. Ah, sabi ko nga, mas maganda ikaw na lang ang magsalita para dito.
Oo. Mm, sige. Mm. <clears throat> Ah, ganito po, kami tumatawag muli ah, kay Chairman uh, Guadiz para po sa kanyang panig dito po sa kontrobersyang ito. At on record po yan, ito po yung aming ginagawa kahapon pa at hanggang ngayon. Ah, mm, okay, ah, dali, babalik ko sa iyo, Cha.
Yes, sir.
Mar, ah, um, Ledger, sino may hawak ito ngayon?
Si, ano po, si Jeff po. May, meron lang po akong kopya, ah, Sir Ted, kung magkano yung ganito, may pending pang babayaran si ganito, may, may, may nag-advance ng ganito.
Nakapag... Mm, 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 okay.
Actually, tingin ko nagsimula ito dahil dun sa mga nagbigay tapos hindi sila nakapag-deliver. Tapos si, si kinukulit sila tapos tingin ko dun nagsimula yan, uh, Sir Ted.
Ah, sige. Sige. Sige, kasi ang, ang, ang korupsyon ay hindi magtatagumpay kung walang nangungurap. No?
<laughs> Tama po kayo, Sir Ted.
Okay, sige. So, uh, bagamat yung iba napipilitan siguro dahil nga sa hirap makakuha ng mga permiso, no? So, dito sa kwento mong ledger na ito, naandun din yung mga nagbigay at magkanong ibinigay at kung kanino ibinigay.
Yeah, tama po kayo, uh, Sir Ted. Tama po kayo.
Mm-hmm.
Uh, sabi ko nga, uh, kailang, at nagtutugma din dun sa mga usapan, dun sa mga screenshots at dun sa mga tao pong lumapit sa akin. At tugma din dun sa sinasabi po ni Kalando. Hindi kaya may kinalaman din po dito si Kalando? Bakit alam niya?
Hmm, siguro pwede natin siya tanungin din para malaman ang kanyang uh, uh, kwento dito nga sa binabanggit mo na uh, umano.
May mga ipinakita sa akin, Sir Ted, pati yung mga napicturan ko, uh, yung mga lumapit sa akin na ang tagal-tagal na namin ibinigay ito, yung mga client nila, tagal na namin binigay itong pera, ito yung usapan namin, pero hanggang ngayon wala pa.
Mm. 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 Mm.
Hindi pa nila na-deliver yung kailangan namin.
Oo. Diyan kasi sa L T F R B, marami din fixer, no? Marami din diyang fixer.
<laughs> Tama po.
Okay. Ah, uh, per
Actually, Sir Ted, kung mamarapatin niyo ulit, iba-ibang iba-ibang scheme, iba-ibang department, may kanya-kanyang kliyente, pero siyempre, at the end of the day, ang magde-decide ay ang uh, ang uh, chairman of, opo, ang chairman of the board.
Mm-mm. <clears throat> Board. Ang board.
So, kailangan ligawan mo yung tatlo, yung apat.
Mm-mm. Mm-hmm. Oo, kasi ano yan eh, marami, no? Ultimo, uh, dropping and substitution. <laughs> Ano, ah, di ba?
Opo. <laughs>
Eh, for example, meron kang unit na ro, okay.
Yung ruta for sale na sabi nila walang walang uh, walang uh, wala nang nilalabas na prangkisa, pero kung may pera ka, if the price is right, katulad nung sinasabi namin na na imbestigahan nila noong noong June, July na na nanawagan ulit ako, uh, Sir Ted, kasi marami nang lumalapit sa akin.
Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm-hmm.
Ang ginagawa kasi nila parate para para hindi sila mapahiya, hahanap lang ng itatapat sa akin, imbis na ang sabihin ay iimbestigahan. Kaya po umabot sa ganitong punto.
Sige. Okay. Babalik ko kay Chacha, ah. Binabanggit mo, meron kang kinunan mo yung screenshot ng telepono nitong si Tumbado.
Ah, hindi po, ah, ang, ang pinapadala niya po sa akin, ah, ah, Sir Ted, kasi ganito po 'yon.
Mm. Mm. Mhm.
Ah, kung kung July, after po nung ah, pangalawang strike namin, nagtataka ako bakit siya lumalapit sa akin, bakit sinasabi niya sa akin na na may sasabihin siya, may ganito.
Mm.
Baka iniisip ko nung mga panahon na yon, baka patibong <laughs> ito. So nag, nag ah, sabi ko, ah, bakit para saan yan? Sabi kong ganon sa kanya. Eh hindi ko na maano yung korupsyon dito sa loob.
Mm.
Ah, maraming nangyayari. Basta sabi niya sa akin, nagbigay pa nga siya ng payo, natatagan mo lang kasi totoo yung sinasabi mo.
Uh, so, uh, kasi ang sabi ni Mister Marquez, no, na sinibak daw itong si Tumbado, hindi siya nag-resign.
May kopya din po ako nung kanyang reassignment, ah, Sir Ted, na ah, from the Office of the Chairperson na ito si Jeffrey Tumbado ay ah, effective ng ganitong araw ay uh, marireassign kay ah, Tataro, ganon.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Ganon po ang nakalagay, ay starting ganito.
Mm-hmm.
And lahat ng mga maiiwan niyang trabaho, kailangan niyang ah, ah, ipasa na uh, doon sa papalit yata, parang ganon.
Oh. Mm. Sige, sige, okay. Sige.
Maigsi lang po yung letter na yon, ah, Sir Ted.
Okay, sige. So may kopya ka ng mga screenshot ni Tumbado sa kanilang palitan with uh,
Ah, tama po kayo, Sir Ted, kasi hindi rin ako papayag na sasamahan siya ng, ng walang mga ganitong klase ng ebidensya, Sir Ted.
okay? Oh. Mm.
Kasi iisipin ko, baka at the end of the day, baka patibong nga ito.
Okay, sige. Mm.
Kailangan ah, ah, may hawak ako at ah, mga dalawang beses kami o tatlong beses kami nagkita para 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 tignan kung ano po yung mga hawak niyang ah, ah, mga ebidensya.
Mm. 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 Mm.
Kasi sabi ko sa kanya, kung hindi ka lalabas ng ah, Monday kasi medyo nagkakaproblema na kami, maraming pareho sa amin, maraming tumatawag. Ultimo si Chairman Guadiz, tinatawagan ako tatlong beses, di ko po sinasagot.
Mm. Ah, uh, sige. So ito muna si Chacha bago ko pagpatuloy ang aking mga katanungan. Go ahead, Chacha.
Yes po.
Mm, mm.
Oo, yung tungkol po dito 'no sa L T A P, ang sinasabi rin kasi ng ibang mga grupo, ah, sila daw mismo hindi nila na-experience sa kanya daw pong tagal 'no, ah, sa industriyang ito, hindi nila na-experience ang, ah, mga korupsyon na ito. Yung mga pakapakain daw po na ganyan, eh, normal naman. Ano po ang reaksyon nyo tungkol doon?
Ah, hindi hindi po ako makasagot doon na uh, Mama Chacha, kasi kung yun ang ano <laughs> nila, wala din naman akong ebidensya na na galing na na para sa kanila, na tungkol sa kanila. Pero anong ginagawa nila madalas doon sa L T F R B?
Oo. Oh, sinasabi din po nila 'no, yung katransaksyon daw po nitong si Tumbado, eh, na, parang, ah, miyembro ng kanilang grupo. Yung naging katransaksyon.
<laughs>
Kumbaga, ah, nakikilan, ganu-, ganun daw.
Ah, Yun nga po yung ah, mas maganda po talaga na maimbestigahan kung ah, sino po itong mga to at anong kinalaman din itong mga transport leader na to dito sa mga transaksyon po na ito.
Oo. Ay ano
At sino po ang nagpakilala sa kanila? Baka matapos na ipakilala, eh sinikreto na lang sila. Yun pong mga bagay na yun, hindi ko na po tinanong kasi ang sa dami po nung mga nandun sa ledger, ah, hindi ko na po inisa-isa. Basta yung may, may lumapit sa akin, pinagtugma doon sa ledger, ah, doon na po ako naniwala.
Yang ledger na yan, sino may gawa niyan?
Ah, uh, pinasa niya po sa akin, mukhang siya po ang uh, gumawa nung ano kung sino po yung yung ano na to, mga nasa listahan.
Hmm. Kasi, ah, okay, ano itsura niyan? Ah, yan ba'y papel lamang, intermediate, libro ba yan, note, ah, ano itsura nun?
Parang uh, parang notebook po na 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 pinicturan po niya na pinadala sa akin.
Okay. Okay, kasi ah, para na natin mailatag to, no, na sa sa kumbaga sa, sa impormasyon naman na na ano lang, no, na patas. Ah, any, any anyone can create a white paper, no?
Opo.
Ah, kahit na dati Jueteng Payola scandal, may mga blue book din ng ganyan, no?
Opo.
May mga ledger na ganyan at kahit na sino pwede gumawa ng ganong kwento eh, di ba?
Opo.
Ah, sabihin ko si ganito, tumanggap sa akin, ito yung petsa, ito yung halaga, et cetera. So ledger, listahan. So yung bang ledger na yon, uh, gaano karami ang entries nun?
Yung una pong pinadala niya sa akin, kung di ako nagkakamali, nasa walo po ata yun. Kasi un- yung unang yung unang page, walong uh, korporasyon po o walong uh, transport na hindi naman po kasi katulad ko, halimbawa transport <laughs> leader po ako, katulad ni L T A P, hindi naman po siya talaga yung may-ari, hindi naman siya yung may-ari ng ruta, hindi naman po din ako.
Walong ano? Hmm. Ah. Oo. Mm. Oo, okay. Sige. Sige.
So ang, ang yung direct po na makakausap dito, sa tingin ko po, yung mismong uh, stakeholder doon sa ruta na nag-a-apply.
Sige. Mm. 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 Okay, sige. So itong ledger na ito, ito yung sinasabi niya na record kung sino nag-a-apply, ano ang uri ng transaksyon at magkano bayaran.
Tama po kayo, Sir Ted, at uh, dalawa doon ang nakausap ko.
Okay, sige. Okay. Mm, sige.
Bago pa niya ibigay yung ledger po na yon, nakausap ko na po yung dalawang grupo.
Mm-hmm. Sige. So, siya ang...
Nauna po silang luma, uh, naunang lumapit si Mister Tumbado, pero wala pa siyang pinapakitang ebidensya that time.
Mm-hmm. Mm. Oo.
Uh, sumunod itong itong dalawang grupo na magkaiba na lumapit po sa akin, nakipag-meet sa akin.
Oo. Mm-hmm.
At uh, kinunan ko din ng picture yung mga mga papel at yung mga salaysay nila.
Okay.
At uh, sabi ko, uh, parang tugma ito doon sa ano, doon sa <laughs> opo.
Okay, sige. O, sige, si, y- yung ledger na yon, kumbaga, kumbaga para siyang ano lang, ano, record ng korupsyon. Pero may kaakibat itong ebidensya sa bawat entry? I mean, ebiden- ebidensya like uh, exchange nga ng text message o Viber, may, ano, may ganon?
Dapat nasa kanya po 'yon. Oh, nasa kanya po yung ano na 'yon.
Okay.
Ah, uh, yung mga messages po na yon.
Oh, sige.
Kasi ang kinuha ko lang po sa kanya, yung palitan po nila ni Chairman.
Oo. Uh, okay, sige.
May pinakita po siya sa akin na galing po dun sa mga clients po nila.
Mm-hmm. Okay, sige. So, uh, <laughs> balik natin kay Chacha. Mm.
Yes po, oo.
Sisingit-singit lang ako ba meron ako na nar- narinig na dapat na follow-up.
<chuckles>
Mm.
Oo. Eto pong ano, um, ah, sinasabi ng ibang grupo na hindi po sila sasama doon po sa ikinakasa ninyong nationwide transport strike sa Lunes. Ano naman po ang reaksyon niyo dito, sir?
Opo.
At saka tuloy po ba yan? Talagang, ah, go, uh, talagang may signal na po ito? Dire-diretso na po ba itong transport strike ninyo na i-, na ikakasa sa Lunes?
Ah, oh, bago po namin bago po namin uh, kinasa itong press conference, siguro nag-ikot din ako ng mga isang buwan para para ilatag din itong uh, inilapit sa atin ni Mister Tumbado, ni ni Jeff. At uh, talagang galit yung mga tao. Uh, dun sa pagkakasuspinde, dahil yun nga ang hiling ko para hindi ito matuloy, parang nakukulangan ako. Kaya nag-iisip din ako kung papaano, uh, Mama Chacha, kung ano yung susunod namin move. Kasi uh, kahapon, pinasususpindi na rin yung uh, P U B M P, yung implementation nito. So baka Saturday, uh, may malaki kaming pagpupulong ulit ng aking uh, grupo. Yung uh, sinasabi nila na hindi sasama, ever since hindi po sumama yang, yung mga yan. Pero karamihan po sa kanila na nagising na sa katotohanan, mga miyembro ng kooperatiba na mga nag-modernize, mga nak- nakapag-consolidate po na natakot dahil dito sa mga memorandum circular na naging uh, mitya po ng uh, naging cause nitong uh, mga corruption po na ito.
Mm.
Uh, nagising na po sila at uh, sasama po sila sa amin.
Okay, sige po. So, uh, Sir, Sir Mar, dito po ulit ha, sa sinasabing issue po ng korupsyon sa L T F R B, may inihanda na ho ba itong si uh, Tumbado na affidavit? Sworn statement?
Uh, mayroon po, uh, nung mga nakaraang linggo pa, uh, Sir Ted, dapat nung Monday namin ito ipa-file. Uh, Saturday kasi maram, nung naglabas ako ng uh, press release, marami po ang tumawag sa amin pareho.
Oo. Mm. Mm.
Kasi ramdam nila na siya yung, uh, yung uh, whistleblower.
Okay, sige. May, may kopya ka nito?
May, may kopya po ako, uh, Sir Ted, kaya doon ko hinuhugot yung mga sinasabi ko.
Sige, okay.
Pero siyempre, ayokong lahat, eh, siya, siya dapat ang uh, magsabi nito.
Pero it, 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 oh, it, ito, ito bang sworn statement duly notarized na?
Hindi pa, Sir Ted. Sa, yung kopya sa akin, matagal na kasi yon.
Hindi pa.
Yung, yung, yung notaryado, tingin ko, nasa, yung, yung ipapile na, na talagang kaso, nasa kanya po.
Okay. Mm, mm. Oh, kailan daw magfa-file, maghahabla sa ombudsman itong si Tumbado?
Ah, yun po ang ah, dapat po ngayong week, within the week po kami magpa-file. Yun po yung naging usapan po namin, ah, Sir Ted.
Hmm. Sige.
Tingin ko nakano, nato, nakanotaryo na to, nagkataon nga lang po na Monday, eh, hindi din siya makalabas.
Pag hindi... Ah, ah,
Medyo late kami doon sa press con.
ah,
Pero definitely, ah, madadagdagan po kasi yung kaso. Yun ang sabi niya sa akin.
ah. Sige. So, kapag hindi nag-file si Tumbado, sino, kayo ba ang mag-ahabla?
Pwede po, kasi may hawak na po kaming ah, mga ebidensya, Sir Ted.
Mm, mm-hmm.
Kahit na yung, yung binigay niya kasi sa akin parang ah, two weeks, ah, last week pa na, na bago kami nagkita sa Subic kasi kausap din namin yung lawyer niya.
Mm.
Opo.
Sige. So,
Naimbita, naimbita niya po ako doon para doon kami mag, ah, ka- mag-usap.
oh. So, so paano yung filing?
Ah, yung filing po, Sir Ted, pinag, madalas din namin pinag-uusapan at ang sinasabi niya lang sa akin ay ah, kailangan na yung mga kliyente eh, ma-involve din doon sa kaso.
Mm. Mm. Okay. Sige, so hindi pa tapos ng ating usapan na ito at muli ano, kami tumatawag para po naman sa panig po ni Ginoong Guadiz. Itong si Mister Tumbado ay nag-beg off na po ito kahapon pa daw at uh, dahil daw sa masama ang pakiramdam, habang itong si Mister Marquez naman nagsasabi na ayaw ka daw nilang patulan, Mar.
Ah, actually, pap- ah, hindi ko po magets yung ayaw patulan. Wala pa nga po kaming sinasabi, Sir Ted, wala pa kami nilalabas na pangalan. Nagpapa-press con na sila. Nauna pa yung pressure <laughs> doon sa doon sa kabila na para depensahan bago po yung sasabihin namin mga akusasyon. Nakakapagtaka po. Ah, guilty po ba sila?
Okay. Sige. Sa- Mar, salamat na marami sa inyong panahon, ha?
Maraming salamat, Sir Ted, um, and ah, Ma'am D J Chacha, mabuhay po kayo.
Thank you.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.